Bombo, live dire kita sa bahin sa PhilHealth Region twelve. Makaupod nato si Ma'am Hannah Naanep, ang ilang nga Public Relations Officer three. Ma'am Hannah, good morning.
Yeah, good morning. Kag sa tanan nga tagpalamati sa aton nga programa diri sa Bombo Radyo Koronadal.
Okay, Ma'am Hannah, ano ang general statement in behalf sa inyong talatapan angot sa desisyon sa Supreme Court nga ibalik ang sixty billion pesos sa inyong uh, uh, ahensya?
Mhm. May good news kita nga palabot sa aton nga mga tagpalamati kag sa lalo na sa tanan nga mga PhilHealth members kay as of December five, twenty twenty-five, klaro nga ginhambal diri sa aton opisina nga ginadawat namon ang desisyon sang Korte Suprema nga ibalik ang sixty billion pesos halin sa National Treasury.
Okay. Ning sixty billion pesos, ma'am, bangod may mga nakuhaan kita sang reaksyon nga mga miyembro sang PhilHealth. So, nagalaom sila nga tani manami ang padulungan sang ginbalik ka sixty billion pesos para sa ila gyapon nga mga benepisyo. Speaking of benepisyo, ano mga padulungan subong, ma'am? Mga gin-anticipate naton nga padulungan?
Well, sa pagkabati ko sa interview kagabi sa amon nga official spokesperson kay Doctor Israel Francis Pargas, it would be for enhancement pa sang aton nga Yakap. So, kahibalo kita nga ang aton nga Yakap or Yaman ng Kalusugan Program, amo ni ang daton nga dati naton nga konsulta or konsultasyong sulit at tama kung sa diin ang mga members naton maka-avail sa mga free health screening and assessment, free drugs and medicines na may expansion na subong halin sa twenty-one molecules to seventy-five. And then lakip sina ang expansion sang aton nga mga laboratory services kag pati na subong covered na ang aton nga mga cancer screening test. Cancer screening test halin sa aton nga lung, sa liver, sa aton nga kidney kag sa aton nga colon. So in other words, ang ma-expect sa mga members naton sini sa pagbalik sang aton nga sixty billion pesos is more on enhancement of said services. Kay ang priority sa aton national government amo gani no na i-provide naton ang mga preventive care services. Kay ang mga common causes of death naton nowadays kung aton bala tan-awon is more on mga cancer-related cases, more on mga cardiovascular-related cases, kag more on cerebrovascular-related cases. So speaking of cancer cases, nagadamo, no? Nagadamo siya nga nagadamo. So in that case, maka-expect kita nga ang mga members naton maka-avail sang expanded pa nga services in line with this.
Okay. So, ano nga sahi sang cancer? Like, uh, biskan ano nga sahi sang cancer na, Ma'am Hannah?
Ang pinaka-common naton abi subong is more on breast cancer. No, amo gid siya nga leading causes of death, especially among women, followed by our lung cancer, especially sa mga smokers naton, and then liver cancer, which is common among men and women, and colorectal cancer.
Okay. So, covered ba siya na ang Ah, chemotherapy kag iban pa nga mga therapy na.
Exactly. Kay actually ang aton nga breast cancer upon its expansion halin sa one hundred thousand before naging one point four million siya sa subong. So maka-expect kita nga siguro sining aton iya nga in line with the lung cancer naton, sa aton nga liver naton, o sa mga colon cancer naton, for expansion din siya. Kag madagdagan ang amount.
How about this uh, uh, mga dialysis patient, ma'am? A- Ano ang mga coverage subong sa mga dialysis patients?
Mhm.
Kay so far, isa man sa naga-increase nga balatian diri sa Pilipinas is the chronic kidney disease.
Mm. Yeah. Yes. Mm-mm, mm-mm. So nakahibalo kita nga ang aton dati nga aton nga dialysis package nag-start lang siya sang up to pila lang forty days, no, sa mga previous years hanggang nag eighty days or ninety days something, and then subong up to, I mean, not days, session, hasta subong naging one hundred fifty-six sessions. So maka-expect kita nga most likely um, more sa mga treatment in line with this ang um, idugang nga benefits ng PhilHealth nato.
Cover pa ang mga minor surgery nga ginahimo, ginapaidalom sa mga dialysis patients kay magluwas sa mga sesyon, may ara sila sa mga ginaagyan gid nga mga surgery, hopefully in the future.
Mm. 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 Yeah.
Kag uh, so far, ma'am, ano ang mga ginatutukan naton diri sa Region twelve? Base man sa inyo nga mga stats, kag syempre sa inyo man nga general assessment, ano ang mga ginatutukan naton nga programa kag ginapasangkad naton para sa mga miyembro sang PhilHealth?
It's more on Yakap gid kita, no, kay upon the launching of our Universal Healthcare Program way back in nineteen ninety-nine, ang focus ng atong national government is more on preventive care. Kaya amo na gani gusto naton ma-prevent atong mga catastrophic cases. Hindi kita gusto nga malabot na sa sitwasyon kung sa diin ang mga pasyente naton nagagrabe na ang mga kondisyon. So subong <clears throat> ang concentration naton is more on ma-cover sang aton nga Yakap ang tanan nga mga miyembro, at least five million population diri sa Soccsksargen. So kung matan-aw ninyo or ma-check ninyo ang aton nga Facebook page bala nga PhilHealth Soccsksargen, almost every day may ara kita sa ginatawag nga Yakap Caravan. Diri sa Yakap Caravan, dala nato na dira ang aton nga team, no, from the different local health insurance offices halin sa GenSan, Kidapawan, Koronadal kag Isulan. Dala nato na sila upod ang aton nga mga doctors, no, mga Yakap facilities naton para mag-provide sa preventive care naton. Together with our team, gina-register, ginakadtuan gid naton ang aton mga members sa mga different communities para ma-register sila sa programa kag mapa-avail sang aton nga Yakap. So, down to the barangay levels na ang aton nga activities nga may kilabtanan sina. Kung nakita nimo, ma'am, sa amon nga Facebook, gatanaw ka ba?
Dira makita nimo na down to the barangay level na ang aton nga pag-expand sina nga programa and even down to the different schools na mga colleges and even universities and even mga high school, no, nga mga, I mean, with the academe ang aton nga expansion kay amo gani na ang target sa aton nga universal healthcare, tanan matagaan sa aton ginatawag nga preventive care. Kita sa ginatawag naton nga mental health nga sa pagkasubong general mental health kag specialized mental health ni may ara sang nine thousand for general mental health and sixteen thousand for specialized mental health. Amo na siya subong ang coverage sang PhilHealth naton. So siguro sa pagpadayon sa aton nga programa kag sa pagdawat naton sining aton nga sixty billion pesos from the National Treasury, mapa-expand pa naton ina nga services. And there's a lot more actually.
Okay.
That is something na gina-look forward naton tanan.
So, okay. So sa mental health, uh, for treatment lang na wala pa na-cover ang uh, assessment, ang check-up, Ma'am Hannah.
Dala siya sa package naton. Assessment and then may mga series of treatment kung sa diin, kung halimbawa kinahanglan mo na yan sang specialized nga doctor in line with that, pwede kaya maka-avail.
So how about those people?
Depende sa assessment sang doktor naton ha.
Okay. Mo sa tanan nga mga miyembro sa PhilHealth kag uh, general statement, a parting statement, mga kabombo nato.
Well, sa nagakanatabo subong bala nga pagbalik sa amon sa aton nga sixty billion fund, uh, there's only one thing that we can assure our members nga magpadayon ang programa sang PhilHealth nga mag-enhance ang aton mga services to make our members happy and feel good that they are members of the program. That's what we can guarantee. Ang amon korporasyon does not sit on its laurel. Pagka-achieve sini, padayon nga mag-service.
Okay, ma'am, madamo gid nga salamat kag maayong aga.